Naiwan yung isa. Mm.
小小的靠腰的，你还两个两个而已，一百块啊，走走，好不好？
Sanggatata. Okay. Payo ah.
啊，一百呀，
<laughs>
打打打打多一点，两百呀。
Okay ah. Yan, isang mapagpalang araw po mga toto. Kamusta po kayo? Yan, dito po tayo sa dagat ngayon at uh, magano tayo, uh, hunt tayo ng trap natin. Tingnan natin ngayon kung may mahuli tayo. Ah, uh, sana swertehin tayo ngayong araw na ito. May dala tayo ditong tubig at saka ano, lambat. Ano din. May ilaw din tayo kung sakaling abutin tayo. Yan mga toto, samahan niyo po ako. At pupunta na tayo doon ngayon. Dating gawi. At uh, ilalagay natin sa gilid yung camera natin. Kasi nasa gitna yung trap natin. Sana makajackpot ngayong araw na ito. Let's go, let's go. Kasi two days na ngayon mga toto. Mababasa na naman tayo. Mababasa na naman yung kargada natin. Let's go. Sana meron. Para makajackpot tayo. Ah. Oops. Let's go, let's go. Let's go. Dito tayo sa gilid mga toto. Yan. Kunin muna natin sa gitna yung trap natin, tapos dadalhin natin dito sa gilid. Dadalhin natin dito sa gilid mga toto. Bali nandun po sa gitna. Atake natin. Dito na tayo mag-video sa pag ano natin, pag magtatanggal. Let's go! Dito na tayo mga toto. Bali nakuha po natin yung isa. May huli din. Kahit pa paano may huli. Puno na siya ng ano, lumot. Ang daming ano. Ang daming lumot siya. Ito may huli ito mga toto. Ah. Nasa na ba ito ano? Puno-puno lumot oh. Dito sa pinagtayan natin, punong-puno siya.
Yun, marami. Malalaki. Yan mga toto, malalaki. Buhay na buhay pa siya. Yan. Buhay na buhay oh. Ano? Wala, walang hipon ngayon. Buhay na buhay pa. Yun lang. Natalsikan daan, natalsikan yung ano natin. Camera. Grabe. Another hipon na naman. Tanggal yung bato natin. Nasa gitna yung mga alimango. Wala sila sa gilid. Tanggalin na rito mga toto. Alimango na naman mga toto. Ang dami talagang alimango. Nakadalawa tayo ngayon. Sana meron pa ulit. Ilagay natin dito. Dala tayo dito ng lagayan mga toto. Hindi ka ano, pero meron. At least meron. Hugasan natin to tapos ilalatag natin. Lalaki. Sa gitna sila banda. Hmm. Kamangat. Huwag ka mga gat. Ay, patay na pala itong isa. Kunin na natin para di mga mag... Ay, natanggal yung sipit. Sayang. Ay, kinagat niya oh. Kinagat niya oh. Malit pala yung butas. Patay na ito mga toto. Ay, mga toto. Buhay na buhay. Nag-aaway sila oh. <laughs> Kunin pa natin yung isa doon. Bali may isa pa tayo doon mga toto na ano. Na ano sa gitna. Yan, tali natin to ulit. Sila latag natin to ulit mga toto. Nangagat. Naiwan pa rin yung sipit ng isa. <laughs> Hmm. Yan ka sa loob. Yan kayo magano. Meron ding huli yung isa kaso hindi ma hindi siya madami. Saktong-sakto lang din.
Nasaan na yung mga limango? Sa gitna. Kunin natin doon mga katuto, sa gitna. Samahan niyo po ako, dali natin yung camera natin. Dito lang naman mas ano. Pasensya po, medyo malalim. Nasa gitna, na ano na tayo. Maganda pag nagpapantaw kayo ng, bob, ng dragon trap mga toto, may ano kayo. May kasama kayo para kahit nasa ano kayo, masusundan ka niya. Sa, kahit sa gitna kayo, masusundan ka niya. Tapos isa lang yung tagahatak. Yun ang kagandahan pag nag, ano, nagpapantaw. Medyo dito yung isa sa malalim. Ano yun na natin ang paa natin. Oops. Kahoy na pala yung dyan dito. Natak ka natin kanina. Saan na yun? Oops. Uy, nandito. May bakal pala dito. May bakal. Dalawa pala yung bato nito mga toto. Oops. Laki muna. Laki muna natin dito. Ay, mabigat na ba? Dali natin to sa ano, pangpang. Para ano, maugasan natin. Ito yung bago natin. Ano, may butas na kagad yung ano. Uy! Hala! May ano? May sugpo. Takin natin doon. May sugpo. Huwag na sana maipit ng ano. Huwag maipit ng mga tawag. Yung mabigat kasi dito yung bato. Ah. Tara, let's go. Para maugasan pa natin doon. Hmm. Ito yung bago. Ah. May huli na naman tayo ano, si Mang Johnny. <laughs> May huli na naman tayo mga toto, si Mang Johnny. Wala na dito ang gaano. Oops. Sabit. Sabit dito. Sabit yung ano. Dito yung sa bakal. Medyo mano siya.
Ay, ito pala. Sabit. Mahaba yung bato. Ay, sabit to. Oops. Sabit nga. Sabit nga, nasabit. Nasabit sa ano? Sa bakal. Oh. Ang dami na naman maliliit na isda oh. Ito may huli ito mga toto eh. Alimango. Mga sumasabit yun dito. Pag maraming lamang isda, uy, hawakan ko alimango. Ang dami nila. <laughs> Nawakan ko mga toto yung alimango. May bato kasi to. Kunin natin yung bato. Mabigat din kasi yung bato. Oops. Saan na yung bato? Saan na yung bato? Oy, dito. Ay, hindi na siya na ano mga toto. Hindi na makawala yung alimango dyan. Ay, natali pala to. Tali. Ano? Natali. Tanggalin muna natin itong tali mga toto. Yan, nakatali. Purpose natin dito para para hindi tangayin ng ano ng ano ngayon, ng agos. Kaya nagano tayo dito, nagtali. Kasi minsan na ano ng agos, nawawala yung ano natin, nawawala yung trap natin. Ano? Kita pa ba? Oops. Salang. Oh. Dala na natin yung trap. Ito yung may huli. Mahaba ito mga toto. Yan.
Oops. <laughs> Nararamdaman ko na yun, ano. Ang huli natin. Oh. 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 Lagyan muna natin dito mga toto. Ang, ang hirap. <laughs> Ang hirap pag ano, wala nagkakamera. Ano mga toto? Dalawa. Ang daming sapsap oh. Ang daming mga sumilang sapsap. Oh. Ang daming ano, maliliit na mga isda. Oh, ito meron. Jackpot. Uy, naiwan yung isa. Meron dito mga toto. Hindi lang natin itong bato. Oops. Dito tayo kita. <laughs> Maganda kasi pag malinis yung trap mo. Makikita ng ano, makikita ng alimango kung saan yung butas. Diyan ka muna. Tanggalin natin itong mga alimango. May message tayo mamaya kung may bibili. Kita ba?
Ayan, mga good size. Naiwan yung isa. Mm. Piliin natin mamaya. Kunin na. Balik na natin yung maliliit. Yan, may isa pa doon mga toto. Kunin muna natin. Baka makawala. Kunin muna natin yung isa mga toto. Kunin natin yung isa mga toto. Kunin, sugpo. Sakit ah. <laughs> Nakagat ako. Sakit ah. Sakit mga gat. Mang Johnny, patay na. Buhay ito. Kunin muna natin yung sugpo mga toto, sayang. Hmm. Ano? Sugpo. Oops. Walang lumaban. Walang lumaban, boy. Grabe pala itong maliliit na ito. Ano, matapang. Ang totoo. Ang tatapang, oh. Ay, nakanganga pa yung bunganga nyo. Yun, oh. Grabe. Tapang, oh. Oh. Thank you, Lord. Kahit pa paano, meron. Hindi na bokya. Ano, meron pa kaya? Meron pa kaya mga toto?
Ay, dito wala. Ayos na po mga toto. Ito po yung mga huli natin, oh. Kahit papaano may ano tayo. May uulamin tayo. <laughs> Baka may bumili mga toto. Update ko kayo mamaya kung may bibili. Pag may bibili, hindi na po tayo makapagluto nito. Ayun oh. Dami din oh. <laughs> Nag-ano na sila, nag-away-away na sila oh. <laughs> Ayos mga toto, see you po. At uh, ilalatag ko pa po ulit ito. Para sa sunod na araw may papantawin ulit tayo. Salamat po. Let's go.
人家说还没除掉，还没吗？
Ngayon. Yan na, bibili ni Ipay ko ay ma.
对，看看，小小靠腰的，你还两个两个而已，一百块，啊，小小的，好不好？
Yampay ah. Ah. Sanggatata. Okay ah. Payo ah.
啊，一百呀，打打打打多一点，两百呀，好，
<laughs> Okay ah. 等一下。
要马库给你，OK。
Okay, okay. Okay ah. Yan binili ng ano.
没有数掉吗？
没有啊，没有塑胶啊，你看，没有塑胶啊，你看，耶，什么时候一百块，好没来，
哎，对呢。啊，那就多一点，两百块啊。
哦，谢谢哈，拜拜。
拜拜。
还有，电话。Yan, binili niya po yung alimango natin.
哎，
Okay ah. 谢谢啊，没有塑胶啊，新的。
好，拜拜。
Bye-bye. Oh, let's go. <laughs> Binili ng negosyante. Bye-bye!
拜拜。